Kasing baho daw ng blank ni Sara Duterte ang mala or ang mga mala anomalyang pangalan. Hmm. Kasi may bago na namang grupo. Yung tinatawag na Budol Gang ay nabisto na naman. Budol Gang nga naman, ano ho, paano na naman ito i-explain? Paano na naman ito lulusutan ng mga D D S? Ito yung asim daw na hindi na nakakakilig. Ang babaho daw ng mga pangalan na ito, puro bantots. <laughs> Pero sa kabila daw ng mga ganitong naglalabas ang baho nga na itong si Sara Duterte, iboboto pa rin daw yan ng mga bobo. <laughs> Sino ba yon? Sino ba yung tinutukoy doon sa comment na yon, yung mga bobo daw? Out of one thousand nine hundred ninety-two na um, recipient, one thousand three hundred twenty-two daw doon ay mga walang birth records. At ngayon, eto na nga, yung mga bagong grupo. Sigurado tayo may madidiscover pa yan. May maglalabasan pa yan ng mga budol gang na tinatawag. At kung ikaw ay naniniwala pa rin, nagmamaang-maang maangan pa rin tungkol dito, naku, kayo po ang may problema sa tingin ko. Team Amoy Asim naman ngayon. Kasi eto, Amoy Leo. <laughs> Saan ka ba naman kasi nakakuha ng mga ganitong pangalan? Uh, eto pa, Fernan Amoy, Amoy. Siguro Amoy ang gusto sabihin. Jog de Asem, Asim. O, tignan niyo yung mga ganitong pangalan. Gagawa lang kasi daw ng kabulastugan, hindi ba pinag-isipang mabuti? Kaya ayon, kung yung ibang politiko ay gumagawa ng kabulastugan din, at least sila nga naman nag-iisip ng mabuti. <laughs> Eto, di ba? Ano daw klaseng payroll ito? Kasi lahat ng pangalan ay parang gawa-gawa lang. Hindi parang eh, talagang gawa-gawa lang daw etong lahat ng pangalan na ito. Kung ikaw daw ay isang uh, yung informant nga na tinatawag, um, alangan naman daw na ilagay doon ang totoo mong pangalan. So bakit uh, doon sa one thousand nine hundred ninety-two, meron din naman, meron daw ng mga totoong pangalan doon. Pero mas lamang di hamak, mahigit sa kalahati ang mga pangalan na naandun uh, bilang recipient nga na itong confidential funds ni Sara Duterte ay pawang gawa-gawa lang. Pero yun nga, bakit yung iba mukhang okay at totoo naman at may birth records daw? Good luck.